Oo. <laughs> Pasensya na. Talagang, dapat nung ano, magpipick up ako sa'yo nung linggo. Kaso, napuno ako doon sa may ano, inikutan ko sa kabila. Di, dadaanan na sana kita eh. Sabi ko, sa Lunes na lang. <laughs> Sabi ko eh.
Ilaw ah.
Oo. Wow, win. Dami. Ayan. Ayan, buena mano. Yan ah. Ay, sa suki natin, unang pick up natin. Meron tayong pick upin doon sa kabilang street. Yung unang ikutan natin ngayon. Sa Monday ngayon mga kadyang. Doon naman tayo ikot sa unang street. And let's go. Mga kadyang. Buena mano. Ito, meron pa tayong mga bote. Ayan, mga bote. Mga karton. Let's go mga kadyang. Mga kadyang, dito tayo sa street, mga ano natin, mga suki natin. Ayan, suki natin si Madam. <laughs> Marami ka ng ipon. <laughs> Madami na. Ayan. Bilangin lang natin. Ah. Piliin lang natin, madam ha. Ayan. Ayan, napakadami. Mga plastic. Pa. Wow, wow, win. Wow, wow, win. Ayan, madaming plastic mga kadyang. Pumunta tayo dyan sa street na yan. Marami tayo suki dyan sa dulo. Ayan. Suyurin natin ang mga suki natin. Ayan mga kadyang. Ito po, ito. Ah, dito. Ayan, okay. Piliin natin. Yan, mga lata, madami. Napakadami. Ay, ito. Ayan. Oo, sige, pipiliin na lang natin. Piliin na natin. Oo, oh, ayan. Ayan na, be. Okay na, be. Kaya bilhin natin. Puro bote.
Wow, daming bote. Napakadami.
Daming bote, dami nila ininom.
Daming bote ah. Sus, tambak.
Marami ininom.
<laughs> Maraming ininom si ikaw.
Daming pera nila.
Ikaw lang ang uminom niyan, be?
Ah?
Siya lang uminom?
Bella.
Ikaw ata ba na uminom eh?
Hindi, hindi ako sila.
Sino?
Ah, mga lalaki dyan din.
Sino? <laughs> Yung mga lalaki dyan.
Ang mga bisita nila.
Ah, may handaan, may ano, may birthday, ano, celebrate.
Daming pera nila.
Ah, sige. Sunod na daw siya Sabado kaya iniipon pa niya.
Sabi niya,
Oo. Sabi ko, iikot ako ngayong Lunes eh. Sabi niya, ano daw, sa susunod na na linggo. Wow, grabe. Plastic.
naku, tinapon ko yung ano.
Oh. Yung, ano yun?
Matigas. Wala ko tubig.
Hmm. Yun lang.
Tinapon ko JR yung thinner.
Oo.
<laughs> Kala ko tubig.
Ayan. Ayan, mga kadyang pagka, yan, may TV tayo, lid. Ay, baliktad ang ano ko. Ayan, nakakuha tayo ng, ayan, lid na TV. Ito mga 1.5 yun. Marami tayong mga 1.5 doon. Mga bote, Emperador. Ayan, madam. Wait lang ha, wait. <laughs> Binablog muna natin to. <laughs> Ayan. Saglit lang, saglit lang. Ayan. Oh, ayan. Ayan. Oh, para pampag-good vibes. Kaway, kaway. Kaway, kaway lang. Ayan. Ayan. <laughs> Para masaya. Ayan. Ayan, oh, kaya ganun talaga ako, madam. Oo. Oo, ayan. Salamat. Ayan.
Hindi ko na alam kung saan.
Ayan. Ano, mga lamisa. Sira na ito?
Basag na po yan.
Basag na?
Opo.
Sige, sige. Ilagay mo na. Titibagin natin.
Pati yung mga ano niya.
Oo, yung mga paa.
Hello, hello.
Ang lakas. <laughs> Monoblock. Monoblock lang kasi ito. Mura lang ang kilo nito, ha?
Ah,
Monoblock, 2 piso lang talaga yan. Monoblock kasi.
yung ganun?
Oo, dalawang monoblock kasi yan, madam.
Ah, parang matigas.
Hindi katulad nitong 5 piso yung mga sibak ganito.
Oo. Ah, parang matigas siya na ano.
Oo, matigas. So, katulad yung mga block na plastic, mga divider.
Oo. Mm.
Oh, 6.3. Ayan, may 6.3 ka. <laughs> Saglit lang. Kaya mga kadyangkat na. Ito, mga lamisa sa ating mga suki. <laughs> Oh, makawakaway ka. Yan, yan, yan. Thank you. Ayan, eh, kaway ka para makita ko sa iyo yung sige, kaway, kaway, kaway lang. Sige, kaway lang. <laughs> Para makita mo. Ayan, yan. Oh. Ah, panoorin mo yun, ha. Panoorin mo. <laughs> Oh. Ayan.
<laughs> Kaya mga kadyang, yung mga nakolekta natin dito sa isang street. Ayan. Malapit na tayo mapuno mga kadyang. Ayan. Ang dami natin kalakal dito. Ayan mga kadyang. Saglit na tayo <laughs> mapuno dito. Dito lang sa ano na to. Sa street na to. Dito lang natin kinuha yan. Ayan. Marami mga suki natin. Ayan. Malapit na tayo mapuno. Ito may mga karton pa tayo. Ayan. Dito. Dito tayo. Pasok tayo. May kukunin pa tayo doon. Mga bote. Maraming bote pa. Ito pa, mga bote. Dami. May kukunin pa tayo yung TV doon. Ayan, mga kadyang, yung TV. Hakutin muna natin to. Sa medyo malayo-layo din. Palabas pa yung mga hakutin natin. Ito, may mga lamisa pa tayo. Ayan mga kadyang, yung mga nakuha natin. Malapit na tayo mapuno. <laughs> Nakakuha tayo ng mga lamisa. Ayan, may ano tayo. Ayan, may TV tayo. Laking TV. 55 bata yan. 55 inches. Ayan. Ayan. Papunta tayo dun sa dulo. Kaya natin yung mga suki natin dun sa dulo. Ayan, let's go. Hindi, may mga kahoy kako, sabi ko.
Ay, alisin mo na lang kahoy.
Ilagay ko lang dito, no? Itong ano mo, itong lalagyan, sama na to.
Oo, sige.
Okay, sama na natin kasi para hindi natin tanggalin. Kasi lang tanggalin natin yung bakal. Oh. May bakal kasi. Ito bakal. Yung mga yero na to. Yero. Isa lang yung kilo nito. Yung plastic, ganun din ang kilo. Parehas lang ha. Lima ha. Lima. Ayan, apat kalahati oh. 4.5.
Kuya, meron pang plastic.
Hmm? Saan? Ano wala?
Dad!
Ay, hindi na kukuha yan. May mga simento. Ang dami simento.
Oh, sige.
Ate, lot 3 po ba to?
Oho.
23 lot 3.
Mga kadyang, yung mga suki natin.
Tao po.
Ito, yero. Mga bakal.
Kuya, meron pa. Wait lang. Ito pa, oh.
Sige. Hindi naman nagmamadali. Sa kung ano yung mayroon ka dyan. Yung hose, hindi naman ako kuha yan.
Ay, hindi ba nakuha?
<laughs> Yung hose.
Ito pwede, kaso nga lang monoblock. Ayan, monoblock.
Lot 23. Lot 3 po ba yun? Kano ano?
Ayan mga kadyang, binili sa atin ng suki natin. Ayan, mga timba. Ayan, mga galon. Ayan, mga yero. Ito, mga bote, 1.5. Ayan mga kadyang, mga pupuno na naman tayo. Kunting ano na lang, dagdag, puno na naman tayo mga kadyang. Makakauwi naman tayo maaga.
Next step naman, kuya, hindi pa kasi ako masyado nag-aano eh.
Ayan, medyo masama panahon pero mabuti naman natin hindi umuulan. Ano, makulimlim. Hindi nakukuha yan. Hindi nakukuha yan. Ibang plastic yan. Lagay mo sa basura. Oo nga. Eh kung nakukuha yan, kukunin ko na yan. Eh. Hindi naman nakukuha yan. <laughs> Basura yan. Malutong yan. Malutong. Malutong.
Okay.
Yan. Ayan, malutong.
Huwag hindi na sila tumatanggap.
Oh, wala na.
Wala na, kuya.
Ayan, wala na. Oh, ayan. May 73 ka. Ayan, 73.
75 mo na.
73.
Oo nga, kuha mo, kuya.
Tumawad ba si Busing? Sige na nga. Ako, dali lang naman kausap tayo. Sige, no problem. Request mo eh. Ah, madam, madam. Oh, pagod vibes lang. Pagod vibes. Sige na, kaway lang. Kaway lang, kaway lang. Ayan. Oh, makikita ka sa videos. Oh, panoorin mo yung mga videos sa YouTube.
Talaga, kuya, pinapakita mo tayo sa videos, ha.
Oh, no problem. Para mapanood mo yan, mapanood mo yan.
Ano natin yan?
Sige. Salamat. Ayan. Dito tayo, meron pa tayo doon sa dulo mga kajunk.
Oh, doon ka pa muna sa dulo.
Ha? Ha?
Saan? Pag mo muna to. Hindi kami makadaan.
Ah, oo nga. Saglit lang.
Ay, yung ulam nila.
<laughs> Saglit lang ha. Huwag ka muna mainip. Wala, lalabas ko yan oh.
May mature pa talaga.
<laughs> Ayan, mura. Wow, maraming kalakal.
Yung mga ganito ba, binibenta mo?
Ay, yun, hindi nakukuha ito.
Yung mga first PC?
Ito, mga ganito oh. Ayan.
Silver.
Sa ano na lang yan? Sa basura, basura. Oo. Kaya mga kadyang, naulan ng mga kadyang. <laughs> Inabot na tayo ng ulan. Ayan. Ambon-ambon na. Ayan. Eh, ito pa, meron pa tayong timbangin ito sa mga suki natin dito sa dulo. Ayan. Naulan, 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 naulan na.
Oh, dami. Wala, mga sako mo lang. Oh, sige, bossing. Ayan, ang dami. Ayan, mga kadyang, at naulan na. Timbangin na natin ito. <laughs> Oh, kasi punin na naman tayo eh. Mga ambon. Ayan, let's go. Ayan, mga kadyang, yung mga nakuha natin. Ayan. Nakuha tayo electric fan. Ayan, electric fan tayo. Mga plastic, sari-sari, mga timba. Ayan. Ilalagay na natin ito mga kadyang. Malapit na tayo mapuno. Ayan. Malapit tayo mapuno. Ito, nakakuha tayong TV. Okay, may mga Wilkins din tayo. Tatlo Wilkins. Ayan, pangatlo to. Ayan mga kadyang. Ito. Inuulan tayo. Ayan, umuulan dito mga kadyang. <laughs> Ayusin muna natin itong kalakal natin para may ano natin dito, mailagay na natin. May karga na natin. Ayan, let's go. Ayan mga kadyang, hindi tayo makaalis. Dito tayo, natrap tayo dito sa side ng ano, dito sa eskinita. Kasi ano, ayan, umuulan. Ayan, lakas ng ulan, oh, mga kadyang, oh. Ayan, lakas ng ulan. Natrap tayo, hindi tayo makaalis. Ayan. Ito, malapit na tayo mapuno mga kadyang. Kaya nag-extension na tayo ng ano, karton. Ayan, marami na tayo nakuha. Ayan, puno na tayo. May mga plastic tayo dyan, mga galon. Ayan, mga itimba. Ayan, may mga electric fan tayo dyan. Ayan, mga bote, napakadaming bote, plastic. Kaya lang, hindi tayo makaalis at malakas ang ulan. Ayan, nabasa na nga tayo. Ayan, baka sipunin <laughs> tayo ito. Yung mga nakaraang araw kasi sinipon tayo eh. Sakit tayo dahil sa ano, malakas ang ulan. Ayan, malakas ang ulan. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, tayo. Magpatila muna tayo ng ulan. Maya-maya, baga sana tumila para makaikot na tayo. Hirap kasi mag-ikot mga kadyang pag ano, malakas ang ulan. Ayaw, mahirap mabasa tayo kasi pinawisan na tayo mga kadyang. Ayan, oh, pawisan na ako eh. Ayan, naambunan na nga ako kanina. Ayan. Ayan, pawisan na tayo. Kaya mahirap mabasa tayo.
Kulang pa tong ano natin. <laughs> Paggamot natin. <laughs> Ano natin. Pag-ikot natin mga kadyang, mga kalakal natin. Nakaraan na nagkasakit tayo. Mabuti nga nakapunta tayo ng clinic agad. Nakakuha tayo ng gamot. Salamat. Ano tayo. Nakarecover tayo. Hirap talaga pag maulan mga kadyang. Kaya abutan ka dito sa ano, pag-ikot ng paano natin. Pag-ikot natin sa mga suki natin. Kalakal natin. Hirap. Abutan tayo ng ano, ulan. Init, okay lang ang init. Ang ulan kasi mahirap eh. Kaya talagang ano, magkasakit tayo. Ang init, pwede pa natin tiisin ng kaunti, makakasilong pa tayo. Pag ang ulan ng kalaban natin, ayun, mahirap. Kaya kailangan natin ano, sumilong. Patilain muna natin. Kung hindi lang ako nabasa ng ano, na pawisan na, pwede pa sana. So pinawisan na ako mga kadyang. Mahirap pag maano tayo, mabasa tayo ng ulan. Pagod na tayo. Kaya, hi, bossing. <laughs> Ay, hello. <laughs> Ay, mga suki natin mga kadyang. Bossing. Kaya yan, antay-antay lang tayo na tumila. Na makaalis na tayo. Mga kadyang, malakas ang ulan. Dito na tayo. Na-stop tayo dito. Na-stranded tayo. Oh, baby, mapasok ka na, baby. Pwede na rin tayo makauwi mga kadyang. Kaya ano na tayo eh. Medyo ano na tayo, puno na tayo. Ayan, extension na tayo. Kaya lang, patilain natin bago tayo aalis. Oo, sana tumila na. Parang walang tilaan. <laughs> Walang yung panahon, no? Maulap. May bagyo ata ngayon mga kadyang eh. Kaya yan, umuulan tayo kasi may parating na naman na ano, bagyo. Kaya mga kadyang, yan. Mamaya mag ano tayo, patila muna tayo dito. Malakas pa ang ulan.
Yan mga kadyang. Kakarating lang natin mga kadyang. Kaya hindi tayo nakapag paalam kanina. Doon diretso kasi marami malakas ang ulan. O, hanggang dito nga sa bahay, oh, malakas ang ulan, oh, mga kadyang. Ayan, umuulan dito. Ayan. Ayan mga kadyang, kakarating lang natin. Yan ang mga nakuha natin. <laughs> Ay, sige.
Ulan?
Oo nga, kaya nga eh. Oo. Kaya may bagyo ata eh. Ah, ulan-ulan lang. Ah. Ayan mga kadyang, oh, nakakuha tayo ng mga timba, lamisa, yan TV, napakalaking TV yan. 555 bata yan. Ayan, may mga balde tayo. Ayan, may Wilkins, galon. Ayan, marami tayong bote dyan sa loob mga kadyang. Punong-puno tayo dyan. Ayan, mga bakal, may electric pan tayo. Ayan, bye-bye na mga kadyang.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.